Gusto mo ba na mas lalong mai-in love ang partner mo sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung sobrang maging patay na patay siya sa pagmamahal niya sa'yo. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng bote. Maliit na bote ay pwedeng gamitin, babasagin o plastic ay pwedeng gamitin basta clear po na bote ang gagamitin ninyo. Ang gagawin mo lamang ay lagyan mo ang bote ng kalahating suka. Kahit anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa na ritual ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, tupiin o i-roll ang papel at saka isilid ito sa bote na inihanda mo na may kalahating suka. At pagkatapos, takpan mo ang bote at alugin mo ito kahit ilang alog. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At isa itong gabay para mas lalong mapatibay o mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At itago itong ritual pang matagalan at paniguradong siya ay mas lalong mababaliw at mai-in love ng husto sa'yo. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.